Mahal, pag nasa probinsya, hindi umiinom sa tumbler.
Mahal, wag mo ako ipahiya. Ma-
Ginawang mansanas ah.
oh.
Lo, gusto ko maging proud ka din sa akin.
Oh. Tangin.
Ba't ganun ka tig... Andito kami ngayon sa Bicol, ah, hometown to ni Julie. And syempre, kailangan ko magpa kitang gilas sa mga kamag-anak niya. Para lakas siyempre, para meron tayong bonus point. So, papakita natin yung galing ko.
Mabonus. Hindi daw puro pogi.
Hindi lang puro pogi.
Papakita daw ni Owy yung lakas niya. Tignan natin.
Nakita mo ba to?
Uy! <laughs> Patingin. Oh.
Nasaan nga yung hiwain?
Ay.
Ayun, biyakin mo.
Okay. Excuse, kabataan.
oh, tignan natin kung marunong.
Kamay ha.
Kamay.
Ay, puta.
Gigil
Ay, di puta.
Papagalitan ka ni Lolo!
Tama ba to, Lo?
Mali yan.
Wait lang.
<laughs>
Oy, sayang yun.
Para ka nag...
Paano ba po?
O, paano?
Pwede yan.
Oh, turo mo, turo mo.
Mhm. Ah.
Oh.
Mhm. Baka matamaan yung kamay ko.
Oh. Kaya mo yan, idolo.
Ayan, oo, oh,
Mm. Okay, kaya.
Oh. Oh, go.
Dito.
Kaya mo yan.
Ito na lang po, mas matalim ang aking panulit.
Go. Lakasan mo naman. Pakita mo galing mo.
Tagilid.
Kakabagsak ng itak, aalis ng kamay.
Ay, tanggal.
Ay, mas maano pa. Masugat.
Mahal, wag mo ako ipahiya. Ma-
Ah!
Baliktad.
Doon
ano ba yan?
Ayop.
sa puwet.
Ay.
Hoy, pinapakita.
Ayun, ayun, may natanggal na tayo.
Doon daw sa puwet.
Sa puwet po.
Sa puwet.
Wait, dito.
Oo.
Kaya ganito.
Ito daw.
Okay.
Ayun, oo.
Hawakan ko.
O, wag mo na lahatin pas.
Ah, okay.
Ayan, patagilid.
Oh.
Ayan, tagilid.
Go, ayusin mo.
Hindi kasi ako maano ng ano eh.
Yung daliri mo.
Okay.
Wala pa.
Galing-galing mo magbiyak eh.
Ayan, yan.
Huwag mo sasama na liri.
Ang ganda lang ang daliri mo. Wala pa,
Pakita mo.
Gini, ginilgil na ba?
wala pang palit dyan. Hindi naman mansanas ah.
Delikado kasi, paano kung mapuwit ako dito?
Lo, ikaw nga, Lo. Pakitaan mo, Lo.
Oh. Oh, si Lolo, oh, si Lolo.
Basta dyan si Lolo.
Oh. Oh.
Lo, ingat ka, Lo.
Ingat ka, Lolo.
Ay, Lo!
Oh, marunong yan.
Oh.
Huwag ganyan, Lo.
Oh.
Ayun ako.
Hindi, syempre, gusto ko makita si Lolo talaga mag ganyan.
Mm.
Oh.
Oo.
Panis! Panis, idolo.
Hindi, mahal.
Ikaw.
Sanay kasi ako sa pag-akyat, hindi sa paghiwa.
mm.
Galingan mo, oh. Panis si Lolo.
Bilis na. Sa puwit daw yung tama. Sa puwit. Di ba magaling kapag puwit usapan?
Ayan o, kukuha ako buko. Ako na ta.
Ito daw, Lolo.
Ako na, Lo. Ano ba? Ay, si Lolo na.
Oh.
Si ni Lolo. Namiss ni Lolo bumiyak. Kailan ang huling biyak, Lolo?
walang walang mabiyak eh. <laughs> Wala nang mabiyak.
Tao.
Mahalagay mo yung ano.
Ayoko, mahal.
Yung sabaw.
Pag nasa probinsya, hindi umiinom sa tumbler. Umiinom dito pag ano.
O, Sige.
Oh, yun.
Ah, sige nga, sample.
Sige, mamantsahan niyo damit mo.
Matuluan ang ang damit mo ha, mancha yan.
Ah, mantsa to.
Opo, ano yan?
Sige, sa tumbler na lang po.
Okay na yan.
Yun.
Matamis yan, ano be? Tamis?
Sarap naman.
Oh.
Anli buko dito.
Ano buko?
One libo.
Baka ipanghugas mo na lang ng kamay.
Kasi sa Manila ano eh, isang daan eh.
Ang mahal. Oh, uta mo ang mahal.
150 yung sa ano,
Hmm.
Ang sarap. Tikman mo.
Bote.
Mag ano na lang, magdala kayo.
150 ml.
Pag uwi, kahit ilang peraso.
Dito. At nakaka-proud uminom kasi sarili kong hiwa to.
Ang sarap.
Hindi, di ba?
Biyak.
Diba? Kaya nga, sarili kong...
Hiwa, may hiwa ka.
Kasi hindi ko ginagamit yung lakas eh.
ah, sige, tignan natin. Atawanan ka ni Lolo. Taga.
Ah! Ba't dumudulas? Kasi parang mali kasi yung pangkawit na to eh.
ano na?
Wala na. Naiisa sa yung buko.
Hindi, natatakot ako baka masira to eh.
Hindi, kahit mas, hindi masira yan.
Ikaw ang masisira.
Ayan na, may nalaglag no.
Oo.
ano na naglaban?
Wala laglag na, kawit mo nalalaglag.
Gagawin ko.
Spo, pakita mo kay Lolong hindi ka lang pogi.
Okay.
Okay? Oh.
Lo, gusto ko maging proud ka din sa akin.
Oh. Tangin.
Ba't ganun katigas to?
Tinatawanan ka. Pinagpapawisan. Oh, very good. Very good. Ilang minuto yon?
Sabi, hindi, ngayon ko lang inayos eh.
Ilang minuto yun, guys?
Ngayon ko lang inayos eh. Approve, Lo!
Ah, bro.
Ano sabi na lang, yabang.
Ah.
Yabang daw.
Mayabang. Oh, aakit ka pa ng puno. Aakit, aakit ka pa.
Kaka. Mahal, tumigil ka na.